Hi, kumusta, kumusta? Maayong maayong buntag diri sa Middle East. Og maayong udto, hapon diha sa Pilipinas. Hapon na di ay diha, palis na diha, ting snack na. <laughs> Kami wa pa kapangapi. So maayong buntag, gabii. Og asa man mo nahimutang karon? Kumusta mong tanan? Naot nga okay na inyong kahimtang. <laughs> Naligo ko, mga bay, no, kay para fresh. Kay nanakit ug maayo ko mga kaunuran, mga kabukugan, mga pangijuran. <laughs> Tungod sa kadaghan sa mga gipahimo. So, ipakita sa inyo ha ang lugar kay katong gipakita nako sa inyo ha. Nga store is gamay kay siya lang tawon. Karon nga nahabwa na ang mga gamit, mga bay. As in grabe kada kakuan. Grabe ka daghan. Nga nahabwa na siya. Sa naman ni lugos nag-agi. Sabi yan ang suga. Alright. Sige, nanghagbong na. Yan. Mapay paghuman ako og luto sa pamahaw sa sunoy ug himungaan ang piso, ang dumaga ug ang tali nga natulog pa. Dayon siya nga ani. Muna ni, mga bay, ang itsura, no. Ano ang mga gamit tanan? So then, napuno na ang to didto. Ara, nahabo na tanan. Dayon, napa. Oh, tara. Tara ang pikas. Nara ang pikas. Dayon ang lamisa, napuno ang lamisa. Ala, sige, ang dining table na mo napuno. Tara. Muna ni siya ang sulod sa store. Oh. Sige, abroad pa more. Oh, naa pa sa salog. Sa man ka manangkong ana? <laughs> Oh, na pa ko'y daghang wala na habwa, manghabwa pa ko. So kini nga area, expired na ni siya. Ilabay na ni siya, mga higala, no. Wa na ko ni siya ma-check tungod sa kadaghan sa mga buluhaton. So wa na ko ma-check ang mga expiration. Kani diri. Labay na siya din naa pa ko'y nalabay dito. Ug wala pa ko nahuman og habwa na pa diri, habwaonon pa ni pinakalas. So limpyo na sa taas, o to pa habwaonon. Oh, wala na yung mga sulod. Oh, diri wala na sab. Oh, wala na, nasinaw na. Dayon ang mga pagkaon nga na-check na namo ang expiration, ibalik na nako og arrange diri. So di ara mga dilata. Kadto tuba biting daghana. Oh, diri ay mga cake, ni mga macaroni. So mo na lang na kay nang expire ng uban. Dayon ang mga gatas, oh, dara.
Gatas pa more, sige. Inom pa more. Oh. Dayon ang edible usa na lang ka galon. Ang gatas 3, 6, 9, 12, 12 kalata ang gatas. Piting daghana akong giingnan si Monmon. Kaning na nakabutang nga first. Ako magibutang first, second, and third. Ang first kinahanglan nga mahurot na niya. Until July na lang ning sa first kinahanglan. Until July. Yan na ning mahurot og laklak. Okay, ang kilay. Oh, okay naman ang makilay. <laughs> Dayon na pa oh, napay dahang gamit oh. Oh, wala pa na mahabwa na ako. Kung mahabwa ni laki basta kay na wa na jud magian this dining kalakihan ni. So piting daghana. Ug gamay ra kaayo ni siya nga store. Oh, mo ni among store storage room na mo. Gamay kay siya. Pero kung mahabwa na tanang gamit, wa na. Piting daghana. Piting daghana kay umhabwa. So ako sa ning tiwason og habwa ning naa diri sa ilalom. Luyo sa mga clinics daghan sab kayo ni mga juice container. Para sa Ramadan gid ni siya. So magbabalik lang ko unya. Nya, gutom na si Inday no. So magprito sab ko og manik karon, manik kay nagmarinate ko gabi eh, para pero naman ako lungag para kung gutomon na mi dali ra magprito og manok. So karon namahaw na ang himungaan kay ako siyang giingnan. Kinahanglan mo sayo kag mata ugma. Sayo ba aron nga kuan naman sa ni oras, unsa na orasa? Unsa na ba oras? Di man makuan. So 9:36 na ang takna sa kabuntagon diri karon sa mapay pagmata sa himungaan. Mo ni nga naglungag na ko daan kay kung gutomon mi. Mukaon na mi. Kung tawgon si Monmon karon maayok siguro kung mangaon na mi. Mo siyang giingnan na maligo tag sayo. So alas 6:45 nang mata na mi. Oh, siya sa ini unang kaligo din ako para mga tangtang bitaw ang mga sakit sa kalawasan. Bali ang tulog namo is 5 ka oras ra og 15 minutos. Oh, malipayon na kami basta makatulog mig 5 ka oras. Dayon ang nahitabo ani karon sa ingan ani nahitabo ani ang sala lang gyud nako no kay tabian ko yung kuwa. Nag-ingon ko nga hapit na ko muuli. So mo to wa na ko, wa ko galangas no nga hapit na muuli. Dili unta mahimo ni mga lalang mananap ni sini. O sige, ako sa ni i-post mga bay ha. Babalik ang inday niya tataad.